Sinita ng mga senador kung bakit may mga nakakalusot na bank account holder na kahina-hinala ang pagkakakilanlan. Ang mga yan kasi nagagamit sa mga naglipanang scam. Nasa frontline ng balitang yan si Maeanne Los Baños.
Online selling scam, ATM fraud o phishing, at package scam. Ilan lang yan sa mga talamak na panloloko gamit ang digital payment sa bangko man o e-wallets.
For providing your
Sa pagdinig ng Senate Committee on Banks, Financial Institutions and Currencies, lumabas na higit 8,600 na ang reklamong natanggap ng PNP Anti-Cybercrime Group kaugnay ng mga nasabing scam mula Enero hanggang Agosto ngayong taon. Umabot na rin sa higit 155 million pesos ang nanakaw sa mga biktima. Nababahala tuloy ang mga senador na posible pang dumami ang mga maloloko, lalo't naging in-demand ang cashless transactions mula noong kasagsagan ng pandemya.
And there will be more victims in the foreseeable future. Even as we speak, there are individuals being victimized by these scammers who seize every vulnerable opportunity available to them. We cannot watch from the sidelines as scammers take advantage of the people.
Ito ang target solusyonan ng isinusulong na Anti-Financial Account Scamming Act o AFASA sa Senado. Sa ilalim ng panukala, gagawa ng malinaw na alituntunin kung paano mapaparusahan ang mga mapapatunayang scammers at kung paano mapoproteksyonan ang consumers. Lumabas kasi sa datos ng PNP na marami ang nakakalusot sa mga scam gaya ng pinakatalamak na panluloko, ang online selling scam, kung saan pagkabayad ng customer sa online banking o e-wallet, hindi naman niya nakukuha ang item. Ayon pa sa PNP-ACG, natutukoy naman nila ang numero ng mga nanlolokong seller. Pero pagdating sa huli, hindi rin daw sila makapagsampa ng kaso dahil fictitious ang owner o peke ang may-ari ng account. Sayang lang daw ang pagsasampa ng kaso kung hindi rin naman nila tukoy ang totoong identity ng suspect. Paliwanag ng PNP Anti-Cybercrime Group kung bakit lumulusot ang mga ganitong modus.
So kukuha kami ng mga information doon sa bangko at kailangan namin ng cyber warrant. Pag naibigay na sa amin yung information, lumalabas na fictitious yung identity. So, andun lagi yung aming problema dahil fictitious yung identity, we cannot file cases against those fictitious personalities.
So hindi nyo talaga matrace kung sino yung nagsimula sa scam or kung sino yung hindi sila natitrace.
Giit naman ng Bangko Sentral ng Pilipinas, mahigpit sila sa pagpapatupad ng Know Your Client policy sa mga bangko. Ibig sabihin, hindi dapat sila nalulusutan ng mga account owner na kahina-hinala ang pagkakakilanlan.
It's actually a mortal sin for the bank to create an account when they do not exercise the diligence expected in Know Your Client.
Due diligence.
But of course, in other types of accounts, and that's the problem, Mr. Chair, I think we have to upgrade it.
Pero ang tanong ngayon, paano na ipatutupad ang Know Your Client Policy o KYC kung pwede na rin gumawa ng account online?
They have to double check whether or not these are actual persons. They have to look into the records, etc. Meaning it's not a, they just receive it and then account is created. That's why they usually send thank you letters, no, for opening an account. So they have to check the address. So they are still obliged to follow the regular KYC.
Even for digital wallets? Do they follow the same strict KYC procedures?
It's different, Your Honor, for GCash.
O yung mga unggoy pwede rin magbukas ng e-wallet? Kasi have you tested that with e-wallets?
They have upgraded their system now. Meron silang parang liveness check na. So medyo iba na ngayon. But before, we experienced a lot of those cases na talagang fictitious eh. Pwede talagang gawin yung ibang picture lang i-upload mo nung mga previous.
So it can happen also.
But now, it's quite difficult now.
Okay.
Paalala pa ng BSP sa publiko, hindi dapat ipagkatiwala ang personal information sa sino man. Nagbabalita mula sa Frontline, Maeanne Los Baños, News 5.
Mga kapatid, Luchi Cruz Valdez po, maging maalam at may pakialam sa mga napapanahong balita sa bansa. Tumutok at mag-subscribe sa News 5 social media pages.